Tayo na si Dad.
Hmm, tama. Dili na po ka. Ut.
Dumating na ang AdSense ko! Pin! Dumating na!
Wa pa.
Anong masasabi mo?
Tip.
Ano sabi mo?
Isulat, isulat.
Kita.
Anong masasabi mo?
Wala matusok gani ka ng lapis. Kita ng balde.
Ako round tutoy.
Ano na? Gis?
Mas.
Napunit! Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Ah, joke lang guys. Hi guys! Alright, dumating na po yung ating, ayan, Google AdSense pin guys. Ayan, nakuha ko ito kaninang hapon guys. Oh. Kita nyo? Ayan, so ito na po guys. Yo, excited na po ako guys. So, nakuha ko po ito sa post office so, sa amin, uh, sa aming lugar, sa aming city, sa Maasin. So, ito po yung uh, ilalagay natin sa kuan guys. Uh, para ma-verify po ang ating uh, address. Ito po yung ating ilagay na six uh, digit na number. So, nandito po sa loob guys. O, ayan, so pinunit ko na to. Ayan, kanina yung sa taas dito. Kasi, sabi dito, remove side uh, edges first. So, ito guys, first time ko makatanggap nito guys. So, nanginginig pa ako guys, nanginginig. Alright. So, uh, tatlong side dito, tsaka dito guys. Oh, legit po to guys, oh. Oh, yan oh. Oh. Diba? Oh, sa akin po to nakapangalan, oh. Oh. Hindi maklaro. Hindi maklear. Ayan oh guys. Nasa ni Pakibulan. Alright. So ngayon natin itong itong i-remove guys. So ito tatlo. So bali guys, uh, ni-request ko po ito noong December. So wala pang one month guys, two to three weeks yata. Yung dumating na. So Nagbaka sakali lang po ako pumunta sa post office kanina. Ayan, so naswertihan guys. Uh, uh, natanong ko sa mga empleyado doon.
Three.
At saka pagtingin nila mayroon do. Ayan, mayroong pangalan ko guys.
Number ten ba sa basic ra?
So napakaswerte natin ngayong two thousand twenty-four.
Ato number ten.
Ayan, ito yung pinakamagandang uh, regalo sa atin, di ba?
Ito.
So, ayan, nagbunga ang ating paggawa ng mga content guys.
Ato ta sa tumba.
Daghan naglamok.
Alright.
Hmm.
Ayan na. Ayan. Ingat tayo guys para hindi mapunit.
Five na ta.
Baka mapunit to. <laughs> Sayang lahat. Ayan na, sabay niyan nyo ako guys.
Seven.
Tingnan natin to.
Hindi na naman.
Ew, uh, nanginginig talaga ako guys. Hindi ako makapaniwala. Hello? Ano kang...
Six.
Hello?
Plus.
Mapunit to guys. <laughs>
Plus three. Dua.
Alright, ayan.
Number ten. Hmm.
Dalawa na lang. Ito na lang na side dito guys.
Nine, one, last. Mapato, eleven.
Hello?
Mm. Plus twelve na lang. Thirty.
Excited na ako guys.
Balik uno.
So mamaya atin tong ilalagay sa ating itong pin number uh, sa ating Google,
Uno, otro, otro, three.
sa ating YouTube.
Gele.
Hala! Punit pa! Kinabahan ako guys. Kabahan talaga ako.
Oh no! Sa ko dyan
Here we go guys. Here we go.
Three, three rata.
Here you go.
Masakto.
Alright. Ito na. Oops!
Ah, ah.
Ano kayang laman nito guys?
Lagi mo sa nimo.
Ay! Ito na po yung ating Alright, your Google AdSense Personal Identification Number PIN.
Sa dito nimo Luzon.
Alright, ito na po guys. Welcome to Google AdSense. Your account isn't set up to receive payments yet. So please follow the instruction to verify your address. So ito na po yun guys. Itong PIN. Itong PIN atin ilagay para po, ayan, makareceive na tayo ng payments galing po sa, ayan, Google or AdSense sa ating YouTube. So instruction, ito, sign in to your AdSense account. So nakapag-sign in na po tayo. So go to payments uh, verification check. So enter your PIN and click submit. So mamaya atin itong ilagay itong ating PIN guys. Alright. So nakalagay ito, please note that we will stop serving ads through your account if you do not use this PIN to verify your address within four months. Alright, so four months lang pala yung validity nitong PIN guys. So dapat mapalagay, malagay na natin ito ngayon as soon as possible guys para hindi na po aabot sa four months pa ito. So thanks from Google AdSense team. Alright, so, so secret muna natin itong ating PIN guys. Uh, secret na lang para So this uh, code is unique to your account and the payments address you want to verify. So please do not share this code with anyone else and know that Google will never call you ask for code.
Ay lagi pud pag-ingana lagi wala ba jud ka gihilabtan.
So ayan guys, so dapat uh, kuan ko ni guys, uh, dapat sa atin lang ito, walang ibang makaalam itong pin na ito guys.
Ka jud pod ikaw man istorya.
So dapat tayo lang.
Wa man siya hilabti siyang manghod ikaw lagi pud hilabtan.
So di ba? Then para po uh, for safety sa ating uh, Google AdSense, no.
Hala sige balik karon ka bunalan ka nimo ahan.
Alright, so maraming maraming pong salamat po. Ayan, so dumating na po.
Mapulaan ra ba na madugay.
So itong ating pinakahihintay na pin guys, para po ayan, makapag-payments na tayo sa ating YouTube account.
Baon ko man na.
Alright, so mamaya guys, atin itong ilagay itong pin.
Parehay mo nixon, ikaw pagkaon ko ha.
So maraming maraming salamat and God bless po sa ating lahat and Happy New Year. Alright, be happy. Enjoy life lang po. Thank you.